Mm, meron akong notification. Sabi din eh, you've received. Nagpangpangas man na natin nga lalakin. Ta, adda man ti impadala na kanyakon. Kamu man. Hmm. Tignan natin. One, history. Awan met history na dito eh. Adi mo lang pop up na. Hmm. Awan pay.
H S B C ba yun? O kwan?
One H S B C. Wala pa. Apaya. Apaya. Damagek man kenka. Kasi nakatadunod matigdamdamag. Magkano bang sahod mo nung unang sampa mo sa Hong Kong? Minimum lang.
Minimum lang.
Oo.
Oo.
Tapos, in-increasean ka nung nung nag-aral ka ng caregiver, tapos pumasa, tapos nagbago ka ng trabaho, caregiver slash caretaker ka na.
Amo. Caregiver.
Ay, mano sahod mo garutatan?
Mm.
Taman. Dayta ti sweldo mon?
Oo no, data pala ang hindi niya.
Deta ni ti sweldo.
nine eight sixty.
Hmm, ano, pangas. Mas masahol pa to sa mga baguhan kasi mas mataas pa ang sahod niya. Napugi kami deta, sukat ang ako. Ya, kid-kid dayam nga tani amo niya. <laughs>